Malalaking ahensya tulad ng Department of Public Works and Highways unang bubusisiin sa pagsalang yan ng 2026 budget sa plenaryo ng Senado. Yan ang mga balitang tinutukan ni Bombo JC Galvez.
Posibleng unahing busisiin sa pagsalang ng 2026 National Budget sa plenaryo ng Senado ang mga mahalagang ahensya ng gobyerno tulad ng Department of Public Works and Highways na kasalukuyang nababalot ng kontrobersya dahil sa umano'y korupsyon. Ayon kay Senate Committee on Finance Chairman Senator Sherwin Gatchalian, titiyakin nilang maisasalang ng maaga ang mga malalaking ahensya upang ito'y mahimay at mabusisi ng husto. Mas makabubuti anyang maagang maisalang ang mga mahalagang ahensya dahil kapag natapat ang deliberasyon ng mga ito sa mga oras na inaabot ng madaling araw ay hindi na fresh ang kanilang pag-iisip dahil sa pagod. Aminado rin si Gatchalian na kapag inaabot na sila ng madaling araw o umaga at haggard na ang lahat, ang naiisip na lamang daw nila ay ang makauwi. Kumpiyansa naman ng mambabatas na ngayong nagbalik na si Senator Ping Lacson, naniniwala siyang bubusisiin nito ang panukalang pondo ng Department of Public Works and Highways upang hindi ito malusutan ng korupsyon at mga overpriced na proyekto ng gobyerno.
Ako, I'll try as much as possible na itong mga mahalagang departments, wag naman sa madaling araw. Para fresh pa yung isip ng tao, fresh pa yung isip namin. Pag alas 4 ng umaga, haggard na haggard ka na. Kung gusto mo na lang, umuwi na eh, no?
Sige, approve na.
So we'll adjust, we'll time it in a way na yung mga important during the fresh hours.
So, sir, magkakaroon ng ganong conscious effort na uunahin yung malalaking agencies?
Yes, definitely. Yeah, definitely.
Samantala, nanindigan naman si Gatchalian na isusulong niya na tanggalin ang lahat ng unprogrammed funds sa pambansang budget dahil umano sa panganib ng maling paggamit at katiwalian, bunsod ng kawalan ng transparency at pananagutan sa paglalaan at paggastos ng mga pondo. Sinabi ni Gatchalian na pinayuhan niya si Senate President Vicente Sotto III na tanggalin ang mga unprogrammed funds sa national budget maliban sa mga pondong nakalaan para sa mga foreign assisted projects at programs. Paliwanag ng senador, kinakailangan manatili ang mga foreign assisted programs dahil mayroon itong mga partikular na budget item na nakabatay sa inaasahang loan disbursement sa taong 2026.
Ako, ang position ko dyan, in fact, yun ang advice ko nga kay Senator SP, kay Senator Sotto. Tanggalin na yung UA, yung unprogrammed appropriations, except for foreign assisted. No? Kasi yung foreign assisted, papasok yung loan pagdating ng 2026, so kailangan ng item talaga dyan. Nakita ko kasi yung mga ibang mga Pag binreakdown mo dyan, ang pinakamalaki dyan yung sagip na tinatawag nila. At itong sagip na ito ay lump sum, no? So nagkakahalaga ito anywhere between 100 billion to about 120 billion. Lump sum siya. So lahat ng pwedeng maisipan, pwedeng ipasok dyan sa sagip. At nakita namin, kalahati ng sagip for 2025, sorry, for 2024 and 2023, napunta sa flood control. Napunta sa flood control.
Pwede
So, in other words, wala siya sa line item ng program, kinukuha ng DPWH sa unprogrammed na hindi natin alam kasi hindi siya naka-line item eh.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.